Guys, alam nyo ba na may natagpuan na naman tayo? Dito lang naman sa may pinakamahabang talipapa sa buong Taguig. Dito lang yan sa South Signal, Taguig City. Kung saan ay may nagbebenta ng organic penoy na as low as 5 pesos hanggang 8 pesos ay matitikman mo na ito. At siya nga si nanay na almost 12 years nang nagtitinda nito. Pwede ka sa kanilang bumili pa isa-isa at pwede rin namang per tray. At kung nagtitinda ka nga ng kwek-kwek ay di mo na kailangang lagain ito dahil luto na ito. At kung gusto nyo naman ng hilaw ay meron din naman sila. At samahan nyo nga ako, tara, makisarap na. Magkano dito sa basag?
5.
Ah, 5 lang dito sa basag. Siyempre kung pipili ka na, doon ka na sa buo.
<laughs> Pero ito medyo basag na ako.
Sa Quiapo, 10 pesos to eh. May mas mura pala dito guys sa Taguig. Signal. Ayan o. Medium.
Ay, kinakain na to, te. Pwede na.
Laga na yan. Ayan guys, sa Quiapo guys, may ano nito eh. 10 pesos. Kala nanay. Ay nanay. Ayan kay nanay. 5 pesos guys kung di kayo maselan. Basag lang na, laga na to pero basag nga lang. Ito, 7 pesos.
Ito. Oh, ito meron.
Yung medium po magkano yan?
Ito medium. 8 pesos.
8 pesos, mag-add ka lang ng 1 peso. Mas malaki na siya.
Malalaki. Pero may mas malalaki dito.
Eh, mas malaki pa. Yan.
Ayan, 8 pesos.
Ay, 8 pesos pa rin.
Ay, dito na lang ako sa 8, te.
Yun na tayo sa 8. Diba? Warm.
Bagong laga.
Mainit pa siya.
Bagong laga.
Mapipisa na to. Nilimliman ata to eh.
Limliman. Bagong laga.
Ang galing naman.
8 pesos.
Ang galing na ano ni ate.
Ito. Ito oh.
Preserve niya. Init.
Kalalaga lang namin ito.
May corn dog sila. 25 pesos.
Okay na ate.
Empanada, 25 pesos. Tuna pie.
Tapos pahinga ko ate sa
Tuna pie, 15 pesos lang guys. Oh. Dito lang yun sa may malapit sa iglesia. Ate, ilang taon ka na nagtitinda dito?
Pamula pa ng 2012.
Isang dekada na rin. Diba? Dekada na rin. So, ayun yung mga tinda ni ate.
2012 pa.
Oh. Kahit Pasko ate, may ganito pa rin kayong tinda.
May Pasko pa kami hanggang Pasko, hanggang
Wow. Nakakailang ano, ay nabibili po yan per tray na laga na?
Oo, mabilis din yung tray.
Ah, ito yon 175.
170. Oo, ito 175 yan, 175.
Ah, okay.
Ito 190 yung large, ito medium.
190. Magkano, ay ilan po yung nauubos mong tray sa isang araw?
Isang tray, mga siguro nasa 30, 35.
30 ang tray na luto.
Gaganyan.
Wow. Guys, ang dami pa niyan hanggang dun, oh. Mga laga na yan.
Ito pa, ito hilaw.
Ayan yung hilaw. Ayan yung hilaw.
Hilaw pa.
Ito luto.
Oh, hilaw pa yan. Ito mga luto na yan.
Ano yan, te? Pastil yan?
Ito naman pastil.
Pastil.
Ito yung mga pastil, ayan.
Pastil din to.
Pastil din to.
20 pesos.
Wow.
20 pesos.
Itong ganito.
Ito, 15 pesos.
15 pesos yung nasa.
Ito nasa tray, may itlog. May itlog na ano, 35.
35 ito.
Oh, may itlog yan.
35.
May itlog, may pastil.
Wow. Thank you, Nay.
Hilaw.
Ito po ate.
Nay, kamusta, Nay? Masarap?
Magkano, te?